Biko guys. Dali. Hawakan mo mabuti.
Ngayon,
Huwag, huwag mo ilayo.
ngayon guys, magluluto tayo ng biko. Biko.
Yan. Kulo na yung kakanggata. Taas na.
Mm. Luto na.
Wala pa. Ilalagay pa lang yung ano.
Ay, lalagay pa pala. Ayan na ang malagkit na bigas.
Hmm. Sige, tuloy-tuloy salita.
Mm, sarap. Kahit hindi pa luto. Ay, inaw. Oh, sarap po.
Siya, ano ba? Sige, gusto ko lahat alam ni kapatid yan. Paa-ucho.
Taas-taas mo.
Malapit na mag-birthday si Ate Kaya.
Hmm.
May lalagay ko sa
Ayan na. Ilalagay na lahat.
Nagarapan.
Oo. Ayusin mo yung camera.
Dikit talaga ya.
Ano mo sa
Ayan na, nilagay na lahat. Malapit na mag two minutes. Oh.
Meron pa pala ako dito sausage dalawa. Sana sana naman yung mga ano to.
Man, nagpitik na.
Alin? Hindi yan. Ano kulang? Lakas ng apoy nasusunog na. Hinaan mo si Jay. Dahan-dahan lang para masarap yung pagkakaluto.
Dumikit na yung violet dun sa kanin.
Tapon na natin ito.
Lapit na mag two minutes.
Pinagdali ko na lang.
Hanggang ilang oras ba to, Papa? Ay, minutes?
ten minutes.
ten minutes?
Ilang minuto na yan?
two.
Ay, matagal pa.
Malaking kutsara na lang sa akin.
Ay, dati din na.
Lalanggamin tayo, style yan. Sabi ko magbubukas ng ano.
Ayun na, wala. Nadikit na talaga.
Layo mo lang camera. Basta, basta nakatutok, huwag gaano magalaw.
Ay, kukunin ko ang sabaw nito. Trisha, hanapan mo ako ng garapon. Kukunin ko ang sabaw nito. Meron ako dyan, ma, yung dala-dala ko nung nakaraan pa.
Mamaya kakain ako nan. Pagtapos magputukan.
Ito ko muna to.
Ba, makakakita ulit ako ng fireworks.
Ito, ah, ito, ma'am, madam. Ito.
Sarap. Ang bango ng amoy.
Ito, ma. Malinis pa nilagyan ko ito doon.
Balik naman.
Ah, yun. May sabi.
Nangangalay na ako.
Maraming ganito sa amin kasi yung lalagayan na pang.
Ay, hindi po. Ate, binili mo, oh.
Doon yung big bang mo. Big Bang yan! Pinawal ko pa nga yung sabi niya, four forty-five po, sabi ko, ah, punta-punta naman ako. Wala pa pala.
Tanga, binigay sa iba.
Hindi. Mainit pa yan kanina eh. Ay, air fryer nyo na lang.
Mukha siya pa.
Durugin.
Alin?
Yung.
Yung pizza, air fryer mo, lit-lit na air fryer.
Bakit? Pwede naman madali sa padahan-dahan na. Anong gusto nyo? Yung madalian. Para kayo.
Pwede naman prituhin.
Wag na, okay na yan.
Lalamig rin naman ulit yan. One na bukas.
Alin ang i-air fryer, mama?
That's right, darling.
Subo ko. Ito tingnan natin kung paano nila.
Hindi na ginaganyan si J. Nag, nag ano ka lang hugasan, di naman ikaw maghugas. Kutsara-kutsara na lang yan.
Ay, wireless na lang.
Si Trisha paghugasin mo tapos.
Eh, yung gasan ko nga agad eh.
Hugasan ko agad.
Hmm, tamad ka eh.
Sinungaling ka.
Eh, gaganituin pa.
Ayan guys, luto na yung biko.
Kamay-kamay na lang yan.
Kung sakaling mag-graham mag-ano si mama.
Biko ala Johnny.
Kamay-kamay na nga lang yan.
Mag-graham?
Oo nga.
Parang adobo yung ano.
Bawal patikman yan, di ba?
Pwede na tikman yan.
Pwede na.
Okay na yun. Pag, na ano naman yan, pag lumamig.
Hmm.